Yon, magandang hapon sa inyo mga buddy. Nagbunga na ang pagsisikap. Ito na nga po at nagpapatayo ako ng bahay. Unang araw po mga buddy. Anong petsa ba ngayon? April 28. Unang araw po ng paggawa namin ng bahay. Yan, ipundar na po natin yung katas ng sibuyas. Ito po yung kinita ko sa sibuyas ngayong taon mga buddy. Nung nakaraan po ay nakabili ako ng lote, tapos ngayon ay tatayuan ko naman po siya ng bahay. Yun, oh. At kasalukuyan na nga po kami naghuhukay ngayon, kasama ko si Bayaw. Okay ka pa ba dyan, Bayaw?
Ilang taon na lang.
Ha?
Kaya pa naman.
<laughs> Yan, bali nakakadalawang butas na kami mga buddy. Ito po hinukay ko nung una, oh. Bali 100 cm. Tapos ito naman ako sa pangalawa. Yun, oh. Kaninang maga po ay nag-layout muna kami ni Kuya Son dito. Tapos nag-umpisa po kami maghukay nung hapon na. Yan, oh. Nagbunga na ang pagsisikap. Ito po yung kinita ko sa sibuyas mga buddy at iubos na po natin dito. Matutupad na yung pinapangarap kong bahay. Ito nga mga buddy at nakapagpa-deliver na rin ako ng buhangin. Ito po yung gagamitin namin. Yung hollow block ay hindi pa po na i-deliver pero bayad na. Kasalukuyan pa lang pong ginagawa at marami pong order. Marami rin po kasi nagpapatayo ng bahay dito. Yung mga kumita rin po sa sibuyas. Dito po ako sa bandang highway, malapit sa highway. Ayun po yung mga dumadaan na sasakyan, no? Sa highway. Dito sa bandang cell site, dito sa Barangay Ligaya, Gabaldon, Nueva Ecija. Alas 5 na, bukas na naman mga buddy. Bukas na po ulit itutuloy ang paggawa ng bahay. Okay, pahinga na muna mga buddy at hapon na, bukas na po uli namin itutuloy. Yan, kasama ko sila Kuya Son tsaka si Bayaw.